Yan mga bro, mga sis.
Sinigwelas.
Sinigwilas.
Daming bunga. Kaya lang hilaw pa.
Oh, ikaw po mag ikaw mag ano kukunin ko nga yung sombrero.
Tapos manibalang pa po yung, oh, pwede na kaso mataas.
Yan oh, oh, oh.
Mahirap din kuhain.
Oh.
Maro po kasi ang puno ng sinigwelas mga bro, mga sis. Ayan po.
Oh, kukunin ko nga yung sombrero.
Ayan. Sinigwelas. Ayan, daming bunga oh. Mga bro, mga sis, ayan po. Andito po ito sa may Bolinao, Pangasinan. Ayan po. Puno ng sinigwelas. Wow, ang daming bunga. Sobrang daming bunga mga bro, mga sis. Ayan po. Tapos yung malunggay din doon, ang daming bunga ng malunggay. Ayan po, oh, sa may likod. Ayan, puno po ito ng sinigwelas na maraming bunga. Ayan. Ang daming bunga oh. Puno ng sinigwelas. Sarap po niyan pagka hinog na. Matamis. Siguro mga isang linggo pa. Ito oh, pwede nang ano. Pero yung iba pwede na rin po kuhain. Ayan oh, daming bunga oh. Mga bro, mga sis, ayan po oh. Daming bunga ng sinigwelas dito. Mga isang linggo oh, marami nang hinog dito. Ayan. Puno ng sinigwelas. Ayan, pakita ko lang po sa inyo mga bro, mga sis, ayan po oh. Tapos yung isa naman katabi ay puno ng malunggay. Ayan din po, masarap po ihalo sa ano, gawing dinengdeng. Ayan po, malunggay. Ayan, dami din bunga oh. Mga puno ng malunggay na maraming bunga at saka sinigwelas. Magkatabi lang po sila. Ayan. Oh, pupunta po kami muli ngayon ni Sis Liza sa dagat. Maglalakad-lakad po kami. O, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aming masishare at maibabahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe po at like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga susunod pang video. God bless po sa inyong lahat.
Tapos yung malunggay mamaya na lang.
Bye-bye po.